Hello mga ka-farmers, may nagtanong nga sa amin kung paano ako magamot sa biik na nagtatae kapag nadede pa doon sa nanay. Napainom na namin siya ng pig doser ng from first day hanggang 3 days ng paanak. Tapos after 4 days, biglang nagtae. Ngayon, pinapainom namin ng Apralite. Pang 3 days na kami nagbigay. Mas madami pa din yung sirit ang puwit kaysa doon sa tumigas yung dumi. Kapag ganyan mga ka-farmers ang sitwasyon at naibigay nyo na doon sa mga biik yung kinakailangan nilang antibiotic at hindi gumagaling, magpalit po kayo ng antibiotic. Baka po yung ibinigay ninyong antibiotic ay hindi hiyang doon sa mga biik. At magbigay din po kayo ng paracetamol doon sa biik at doon sa inahin, baka po may lagnat kaya hindi gumagaling. Pero ang Apralite naman po, maganda yan doon sa mga biik na nagtatae. Kung hindi yan gumaling doon sa Apralite, ay ang gamutin nyo po ay yung inahin. I-check nyo din po yung inyong mga inahin, baka po yan ay may mastitis kaya nagtatae yung biik dahil panis yung kanilang nadedede. At kapag po medyo matigas yung dede ng ating inahin, ay inyo pong i-massage gamit yung maligamgam na tubig. At dahil 4 na araw pa lang naman nakapapanganak yung biik, ay mas mabuti na isupak na lang yung Apralite kaysa dun sa painom dahil hindi pa naman nainom yung ganyang mga edad ng biik.